Ngayon sa kalsada, pupunta kami ngayon mangunguha ng palaka at ito yung mga kasama. Mga boss, hinihintay lang namin yung dalawa namin kasama at mamaya aari na, larga na. Yung mga boss, update ko kayo mamaya, mga bossing.
Punta na kami sa aming pupuntahan. Ito po yung mga kasama ko. Nandun na po yung dalawa. Ito po. Ito pamingwit ng palaka. Let's go!
Yun guys, dahil walang tubig sa niya, nanguha na lang kami ng paros o kilala sa amin na balinggasa. Panoorin niyo po kung paano kami kumuha. Comment po kayo kung anong tawag nyo dito.
Na lahat-lahat yung nakuha namin guys. Nakauwi na rin.